So, good morning, good morning no mga idol, no. So, maraming salamat talaga sa mga mga taong nagsuporta sa YouTube channel ko at siyempre pati sa akin. So, Happy New Year sa inyong lahat dyan. At uh, siyempre wala tayong video ngayon na may lalabas, kundi puro lang muna tayo pasasalamat kasi nga gawa sana pagdating natin sa bahay, pahinga. At uh, di naman lagi-lagi tayo talagang perfect na nakakagawa ng video, no? Siyempre busy rin tayo pagdating sa bahay, pahinga. At uh, wala naman tayong may uh, ganda na ma-i-content kasi yung uh, lugar at saka yung mga ano na nakikita natin sa paligid at uh, hindi naman talaga gaano kaganda, no, yung mga mai-content natin. So parang ano lang, ah, uh, common na kasi yung mga lugar na nakikita natin na hindi kaakit-akit panoorin. Pero siguro pagka may maganda tayong video, kahit itong lugar ay uh, common na at saka paulit-ulit lang o kaya nasa loob tayo ng bahay, no? Kung maganda naman yung magawa natin na content, so siguro maayos din sana yung ano, uh, kalalabasan. Kaya lang pagdating sa bahay nga, hindi tayo makagawa ng content dahil papahinga. At uh, siyempre kung ano yung may mga inaasikaso pa tayo, kaya hindi tayo makakalabas ng mga video na maayos, no? Pero siguro sa sunod pagka maayos na yung uh, makagalaw-galaw tayo na hindi tayo na ano, baga hindi tayo naistorbo sa paggawa ng content, siguro may video tayo na ma-i-upload kahit papaano. Pero sa ngayon, yung mga video naman tayo dyan, nakikipag-remix tayo sa ibang video na galing sa ibang platform, no? So in-extend lang natin kasi nga bawal nga naman kasi makapiright tayo. Pero una sa lahat, so maraming thank you talaga sa mga mga subscriber ko dyan, sa mga viewers, sa walang sawang uh, pagsuporta, no? At uh, sa panonood ng mga videos natin, sa pag-comment, sa pag-react, siyempre sa pag-share ng video natin. So maraming maraming thank you talaga. At uh, good morning, good morning dyan sa lahat, no? Magandang umaga, kape, kape, kape. Pero ako, nandito na ako sa duty, uh, papasok na ako, kaya uh, nagre-relax ako, kakarating ko lang din. So, nag-update lang ako para hindi tayo maanohan, ah, mabutasan na sa bawat araw hindi tayo nakakapag-upload ng video na kahit isang piraso. So ito na lang yung video natin. Thank you very much. Thank you. Thank you for watching. Thank you.